Evidence by elements in this room I can speak of, and by all the sediments I left up in your speaker. I know I'm stuck in your dome, look at your weak,
Hello mga buds! Gusto mo rin bang ganito kalakas ang ilaw ng sasakyan mo?
look at your weaker. I
Mas malakas sa stock pero hindi nakakasilaw. Check nyo itong pinakabit natin na L E D na produktong ilaw ni Autobeam L E D Pro.
Natin.
Ah, so ito yung low beam. Ah, so oh, ito yung parang ang tawag dito?
Ito po yung ah, heat dissipation po niya.
Sa heat, ano yun? Heat dissipation.
Opo.
Ito yung para sa mga low beam kasi ito yung kadalasan nagagamit, di ba sa ah, babad.
Opo, babad na babad po kasi yung low beam. So ito mas maganda. Walang moving part.
Okay.
So since yung high beam natin sir is pang ano lang naman siya, pang pitik-pitik lang.
Oh. Oh, pitik-pitik tsaka sa ano.
So gagamitin natin ng ah, fan type sir.
At para naman sa mga under warranty pa ng mga sasakyan ay huwag kayong mag-alala dahil walang gagawing putol or hinang sa mga wire kapag i-install ito at hindi mavovoid ang warranty nyo dahil plug and play lang po siya. Kaya kahit kayo ay kayang-kaya nyong install ito sa mga sasakyan ninyo.
Bali sir, itong product ninyo, plug and play lang siya, no?
Lahat po siya plug and play, wala pong wiring, wala pong ah, modification.
Oh, plug and play. Okay. Sa mga relay-relay, walang ganun, no?
Opo, lahat po ng ano, wala pong rewiring. So yun po, yun yung kagandahan po sa mga product namin.
Okay.
Plug and play lang po.
Ayan, so kahit kayo siguro kayang-kaya na ikabit dito sa mga bahay ninyo pag umorder kayo online sa kanilang uh, online, meron silang Shopee, TikTok, TikTok, ayan, sa Facebook, ayan, sa mga ano basta uh, message lang kayo sa Autobeam.
Yes po, meron po. Message lang po.
Mabilis sila mag-message kasi <laughs> nung kailan ba ako nag-message sir? Parang kahapon lang ata.
Opo, nakaka-reply.
Parang kahapon lang ako nag-message. So, yun, nag-reply agad sila. Ngayon, andito na kami. At uh, ayan, oh, kinakabitan nila yung ating uh, uh, ilaw dito. So, pumunta pa kami dito sa Las Piñas para dayuhin si Autobeam.
At dahil nga may kalumaan ang sasakyan natin at dati ko pa balak magpa-L E D lights sa ating ilaw dahil kapag ginagamit ko sa biyahe pa probinsya itong sasakyan natin ay nahihinaan talaga ko sa stock bulb ng headlight nito. At kako dahil nga rin nagpalit ako ng bagong lens ng headlight natin ay pinapalitan ko na rin ng L E D ang mga bulb nito. At dito nga ako napunta kay Autobeam L E D Pro. Alam nyo naman kung ano ang advantage ng L E D lights. Kung inyong itatanong naman ang warranty ni Autobeam L E D Pro sa kanyang mga product, huwag kayong mag-alala dahil mahaba ang warranty period ni Autobeam na umaabot hanggang apat na taon sa mga bawat product nito. Baka nga mabenta mo pa yung sasakyan mo at hindi mo pa maklaim yung warranty ng ilaw mo.
Ito kasi sir, yung lifespan nito tumatagal ng five years pataas.
Five years, sir.
Opo, itong fanless po namin.
Okay.
Kaya po yung warranty po nito sa amin is umaabot po ng four years.
Ito pa ang good news mga buddy, no? Meron sila para sa kahit anong model na sasakyan, kahit luma man o mga modelo. Gaya nga nitong sasakyan ko na two thousand seven model.
So, ano yung mga available nyo, sir, na mga ilaw? Para sa ano?
Ah, meron din po kami mga turning lights like park lights, ah, reverse light, signal light, tapos meron din po kami mga interior lights.
Mm-hmm. Okay.
So lahat po ng L E D, yung mga naka-stock pa o halogen, pwede po namin paliwanag.
Interior light.
So lahat po is plug and play lang, walang modification, walang rewiring. Kaya po kahit D I Y lang.
Di ba yung mga ilaw may specific na sasakyan? Ano?
Yes po, ah, may mga lahat po ng sasakyan, meron po kami.
So, lahat ng sasakyan. Oh, yun, yun, maganda.
Isa pa mga buddy, dito ako na-amaze dahil meron silang beam adjustment indicator na ginagamit para may adjust yung buga ng ating mga ilaw para hindi kalat-kalat at makasilaw ito.
After installation, um, i-align po natin yung headlight para po lahat po ng output o bato ng ilaw sa ng ilaw ng sasakyan natin is diretso po sa kalsada para hindi rin po tayo nakakasilaw sa mga kapwa natin na uh, driver po. Ito po ay base po sa L T O standard po.
Okay.
So, since lumakas po yung ilaw natin, so kailangan po natin i-align para hindi po kawawa naman yung mga makakasalubong. Ito sir, yung ano output natin medyo mataas. So yun lang po yung standard, ibababa po natin ng kaunti.
Ayan. So medyo hindi nyo kasi nakikita kasi yung reflect ng ilaw, pero meron, meron siyang mga linya doon na sinusundan para may align yung bato ng ilaw.
May, opo.
Ayun o. Yun. So naka-align na itong ating ilaw para hindi tayo naman makasilaw sa daan, kasi pag sinabi nilang ay puti, nakakasilaw yan. So dito meron silang adjustment na ginagawa para hindi makasilaw.
Ah. Yan po yung uh, pattern po ng ilaw natin.
Pattern.
So makikita niyo po maganda po yung beam pattern na kabar. Wala pong check o sabog na ilaw. So kaya po maganda yung uh, beam pattern ng auto beam.
Ayan, tama.
Lahat po ng output ng ilaw papunta po sa kalsada, hindi po sa puno o hindi po sa kasalubong natin. Lahat po straight in, puro daan lang po.
Ayan, oh.
So yan po yung uh, kagandahan ng auto beam. Maganda po yung uh, L E D beam pattern.
Yan, so makikita nyo, no? So hindi sasabog. Kasi nakakoncentrate sa gitna.
Yes po.
Yun, oh, kikita nyo. Yan.
Ito pa nga ang kanilang fog light mga buds, no? Grabe ang sulit ang ibabayad mo talaga dito. Kasi tignan mo naman yung kanilang fog light, oh. Fog light pa lang, mukhang hindi mo na kailangan ng headlight. Pero joke lang mga buds, kailangan pa rin natin magbukas ng headlight natin. At hindi po ginagamit ang fog light para sa primary ilaw ng ating sasakyan.
Fog light. Fog light pa lang, ilaw na. Oh, tignan nyo naman. Pakipatay mo na yung fog light. Oh, fog light open. Pakipatay yung ano, yung ano yung naka-open.
Fog light.
Park light. Off yung park light. Ayan, high beam, uh, low beam,
Low beam, then high beam. Flasher.
high beam, flasher. Ano? Tignan nyo man yung fog light to, parang pwede na to pang ilaw, okay na to. <laughs> Tignan nyo ano? Oh, ang liwanag oh. Solid. Solid yung product ni Autobeam mga buddy. Oh. Alright.
Ang Autobeam L E D Pro ay meron po silang mga physical store gaya ng Las Piñas tsaka Fairview. At dito po sa video natin ay dito po ako sa Las Piñas pumunta para magpakabit ng ating L E D. At pwede rin po kayong maka-order online via Facebook. So i-message nyo lang po ang kanilang Facebook page na Autobeam L E D Pro or sa kanilang Shopee account na ipa-flash ko sa inyong mga screen. Yun lang po, maraming salamat at ingat lagi. Ride safe!
Autobeam sa kalam!
Auto beam!